ma maayong adlaw do so ti anak ato ang nakita nga tubig no nganing barah, bara diri sa ina bangga dapit padong ni sa iski na dito sa uh, dagnawan so kita ato ning gihunong no para ato ang lihukon pero wa man gamit nga dala Tanaw nato na to lisod siya magian aksyon ju break pug mga motorista ni kay dangog-dangog niya kay basa So, maoto ha, mantag dala nga gamit nga pang bangag na to or pang sa kanal, magdara tag stick. Nga mga nato to sa pag hinlo sa kanal niya. Kining kanala is duha ni kabuk nga anay karaan nga kanal na tabunan siya ba. O plastik, o mga basura. <susutuluhis> ni ato na siyang hinduan nya Na po yung mga sagpot, bitaw nga ni tubo mong nalihan ang kanal. Nga gamay, ato na siyang hinduan nya Ato ang gamit atong butas para mulaom-laom -mula ang -mula -mula yahagianan no. Ya, yeah, di handa pita gi pang ibut na tutung ngano mano jano ibot ang mga sagbut kay ko lagi tay nadanga pang material ba nga pang gamit unta nga madali atong trabaho so gi pan pangitaan paagi para lang ma gawas ang tubig kay mao lagi nang likoon pun siya gamay ba nga, disu pu kayo gabi i ba nya way makabantay bitaw basin maliskras sa intaw nang wala so hito na manlang katabang ta sa mga tao isan man sa kagamay sa so ato ang gibuhat na katabang plastik ta bi rumdan na lekanal daan piro maka lagi tarung gapita ni oh arah aku ngipakita ninyo no ungun sa to ang no so gamay ra kini syang akan at least ni mo age gi dan tubig so maon ni ang mga unang karaang kanal ngan tabunan kining pudi kadua ngakaraan nga atau bunang bunang mga basura ya gini mau nih gina makna tu ngatung di paning kamutan kena main di tubig yun nga ni adu sa duha nga kanal nya anak pun siya atu tu siyang di so shout out dahi yang ni kauban si ninyo christopher impasis pun, so mau nih akong video no sama oto magdaan tag murag pala pala gamay basik natin magian nga nga ba So kung niabot man gani ka ni nga video no, basi pwede tamakang follow, dia share, comment para sa atong sunod Ya, dengan selamat guys, aku mangan followers. Selamat.